Naoya the Monster Inoue at Marlon the Nightmare Tapales. Isa ngayon sa inaabangan ng Hapon at Pilipino, ang Brawler at ang Monster, magtagisan sa loob ng kanyang bansa sa Japan na si Naoya Inoue. Ang pangarap ng Monster ay mahakot ang dalawang belt kung manalo siya kay Marlon Tapales. At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Alam niyo ba, pag nakuha ni Inoue itong laban na to, si Donaire at Marlon Tapales ay biktima ng kamandag ditong si Inoue dahil ang ating balikan ang dalawang laban ni Donaire kay Inoue ay title fight, ang WBA at WBC. Kaya naging undisputed siya at ngayon naman sa isang laban ni Marlon Tapales ay makukuha ang dalawang belt. Kung ito'y makuha niya ay siya na ang marami mga fans sa Japan at Pilipinas na umangal dahil gusto talaga nila ang Casimero at Inoue. Gustuhin man ni Inoue at Casimero, talagang mahirap mangyari ito. Bakit? Si Casimero po ay wala ng belt. Wala nang hinahawakan siyang titulo. Bakit tanging si Nightmare Tapales lang ang susi sa kanyang pagiging unang Hapon na makagawa ng kasaysayan sa boxing? The two undisputed champion, siya lang talaga ang makakuha sa kasaysayan sa unang Asyano na dalawang bisis na maging two-time undisputed champion. Ngunit hindi madaling para kay Inoue. At bakit? Ang pagiging kaliwete ni Tapales ang napakalaking bentahe na pwede na ma-knockout si Inoue. Gaano mo man kagaling na tulad kay Canelo Alvarez ay madali lang itong tinalo ni Demetrio Bivol. Gaano man kalakas ang suntok nitong si Ryan Garcia ay ni-knockout lang ito sa isang kalawete na si Gervonta Davis. Alam niyo ba na ang pagiging champion na isang southpaw ay mahirap talunin? Sanay na sila sa labanan ng isang orthodox o kanan na estilo. At kung si Inoue ay tatlo ng Pinoy na tinalo sa pamagitan ng knockout, ay hindi ito ang rason para matakot si Tapales.
At alam nyo ba na minsan nang pinataob ni Nightmare Tapales ang isang Thailander na si Pongsang Sorsingyo na 19 na ang tinalo nito na mga Pinoy. Si Inoue pa kaya na apat lang na Pinoy ang tinalo? Kaya tinawag siyang The Nightmare Tapales dahil mas masamang panaginip ang dadaan sa Japan ngayong paparating nilang bagong taon. Ngunit gayon pa man, maraming nagsasabi na tsamba lang ang maaaring manalo dito kay Tapales. Bakit nasabi nila yon? Halika't ating usisahin. Una, dito tayo sa footwork. Lamang si Inoue dito. Pangalawa, ang stamina. Hindi ko masabi na lamang si Inoue dahil minsan lang siya aabot ng 12 rounds. Kumbaga, dahil siya ay knockout artist, siyempre hindi siya sanay uabot ng 12 rounds. Ngunit kung baka sakali naabot ng 12 rounds ang ilang kanilang bugbugan, iwan ko lang kung makakatama siya dito kay Marlon Tapales. Ang tulad ni Inoue ay di pa nakaranas ng bugbugan. Si Tapales ay tested nang naglaban sila ni Sorsor Singyo. Skills and accurate punching, para sa akin nakalamang dito si Inoue. Walang tira si Inoue na nasayang. Gaya niya ang estilo ni Donaire noong kasikatan pa. Ngunit sa pag-asinso ngayon ni Tapales na may head movement, iwan ko lang kung makailag si Nightmare Tapales sa bilis nitong si Naoya Inoue. Sabi ko nga, ang laban nito ay pwedeng manalo si Marlon Tapales. Unpredictable. Kung sinabi ito ni Casimero na suportahan niya si Marlon Tapales, pero sa kanyang hula mahirap ito. Kaya Inoue pa rin ang angas ng Pinas na si Casimero. Bakit sinabi ni Marlon Tapales na ipagdasal niyo ako? Taos puso niyang sinabi na sana naman ay bigyan niyo ako ng kunting dasal. Dahil nga tsamba lang ang mangyaring manalo siya dito. Dahil kung desisyon, Ang pag-usapan, kahit lamang siya di sa puntos ay maaaring hindi ito manalo. Kung sa Amerika ay may mafia na nagkontrol sa malakihang laban at sa Japan ay may Yakuza, at ito ang napakalaking grupo ng mga sugarol sa Asia. Kaya kunting panalangin tayo kay Marlon the Nightmare Tapales na isa siya na wagayway sa bandila ng Pilipinas ngayong paparating na bagong taon. Maraming salamat po at maraming salamat sa mga nanonood sa video na to.
Hindi natin niabot og duha ka buwan wa labhi. Na, sanina nila.
Paki-like and subscribe at pindutin ang notification bell.
Kita na si Moampo sa mga tanaw.
Marami pong salamat.
<laughs> Laba na naman eh.